Ayan, Jollibee. So, sobrang gutom ko. Ang dami ko in-order para sa akin. Ito kay Nathan. Mga chupo na mamahalin, <laughs> Charis. Ayan siya. Ang cute. Para pag nag-pump ako. Ayan. O, diba? Ang dami kong binili. Mga chupon. Ito pa. Wow. Ay, dami. Kakatawa. Ay, ang dami. Ang cute ng pang-pump, guys. Wow. Excited na mi. Pantulog si Talia. Magpa-pump ako, guys. Lagay ko dito. Ayan. Para masustansya. Ayan, umiyak ako kanina kasi wala pa akong tulog. three days na. Ayan, kasi si Talia, natutulog siya mga eight A M na ganun. Eh, syempre ako para din. Gusto kong titigan hanggat hindi siya tulog. Ayoko rin matulog. So, ito yung setup ng crib ni baby. Ay, yung mga pinampump ko, <laughs> guys. Ayan, log two pa siya. Ayan, pakaganda. Lagi nang nagtatakip yan, ayaw magpakita. Tapos, ito naman yung kanyang area. Ayan, yung mga gamit niya. Ayan, naka-set up dyan. So, ito, guys, papakita ko sa inyo mga new products natin. Wait, dala-dala ko to sa ospital eh. So, ayan, baka tanungin nyo bakit singkit yung mata ko. Kasi, guys, three days na ako walang tulog and umiiyak ako kanina. <laughs> Umiiyak ako kasi sabi ko, ano, mamamatay na ata ako. Kasi nga, alam mo yung parang ang sama na ng pakiramdam ko. Parang ako bangag na bangag na ewan. Eh si baby kasi, parang eight A M na siya natutulog. Simula nung nanganak ako sa kanya. Simula nung pinanganak ko siya, hindi mahimbing yung tulog niya. Parang sa madaling araw, gising siya, tapos matutulog siya sa umaga, ganun. So, ayan, nagsiself-pity ako kanina. <laughs> Charis. Tapos kumain na agad ako ng Jollibee nung mga six A M kasi nga, sumasakit na yung tiyan ko. Tapos, kailangan ko uminom ng gamot kasi may pinapainom sa akin si Doc. Yung parang sa C S kasi, ganun. So, ay may eye bags tayo. Pero, hindi naman nangingitim, kaya hindi halata. Ganun lang. Ayun, pag... <laughs> So, ayan. Siyempre, balik skincare na naman. Kahit nagpapadede, ayan. So, ito guys, yung ating new product, yung pampaputi ng singit kuyukot, yung Rosmar Kagayako Inguinal and Butt Kojic Papaya Premium Bleaching Whipped Cream. So, wala tong scrub guys. Cream lang to. So, lalagay nyo lang to sa singit kuyukot nyo. And pwede to sa mga bagets, buntis at lactating. Amoy Kojic Papaya, kaya super bango. Alam niyo naman, pag sinabing Kojic Papaya, ang bilis talaga nun makaputi. So, intense pagpapaputi ng mga singit kuyukot. two ninety-nine lang to three hundred grams na napakalaki. And syempre, iba naman yung pang kilikili natin. Medyo sensitive, ayan. Pero, mabilis magpaputi ang ating Rosmar Underarm Whitening Cream. Premium Bleaching Whipped Cream din to, wala ring scrub. Kaya, Pag kinapalan mo yung lagay, pwede mo namang overnight na para kasi may mga tulad ko na tamad magbanlaw, ganun. And pag konti nilagay mo, pwede na siya as under, underarm deodorant. So, ito guys is two ninety-nine lang din, three hundred grams na amoy melon. Kaya super bango and super bilis talagang makaputi. Ayan, ganyan na siya kalaki guys. Ayan, orange pang singit kuyukot, pink pang underarm. So, ilalagay ko lang sa caption kung paano nyo ma-check out. Meron nito sa Orange Shop and sa TikTok shop ko. And syempre, alam na alam nyo naman, ngayong ako'y buntis, ang ginamit ko pong set ay ang ating, walang iba kundi ang Rosmar Kojic Papaya set na anim na po ang laman, two forty-nine lang. Ito guys is good for pekas melasma. Tingnan nyo guys, oh. Nung minsan sabi ni Nathan, ano daw, ang dami ko na raw pekas dito. Kasi nga syempre magta thirty na ako sa February, next month na. So ayan, yan yung ginagamit natin. Kaya goodbye pekas melasma. And kung makikita nyo guys, ayan, grabe rin itong magpakinis. Yung pimples, dark spots, peklat, goodbye talaga dito. Syempre, kung gusto nyo naman nagbabakbak, go for Rosmar Rejuve Set. Ito naman, one to three days pa lang bakbakan na. No hapdi feels, no masangsang na amoy, amoy kondensada. Tapos syempre, ang anad, ah, pang maintenance set nga pala to ha, hindi to nagbabakbak. Kaya, kung ayaw nyo magbakbak, go for blue and orange. So, ito naman, Hydra Glass Skin Set, pang maintenance din kung gusto nyo glass skin, poreless. Ayan, pero lahat ng set natin nakakatanggal ng pimples, dark spots, peklat, mga ganyan. And anim na ang laman sa presyong two forty-nine lang. And pwede po yan sa twelve years old pataas, buntis at lactating. And yung mga sabon ay for face and body na yun, pwede sa seven years old pataas, buntis at lactating. Yung mga sabon ng sets. O ayan, baka tanongin nyo, ano yung ginamit ko, bakit wala akong stretch marks. So ayan, belly butter for stretch marks. At ang dami nagsasabi, ina-eme ko lang daw sila na C S daw ako.
Ayan mga Charmaine, naka-binder pa nga ako. Uy, oh. Pero wala yung stretch marks. Oh, wala. <laughs>
Tapos syempre kung gusto nyo kutis yayamanin, go for twenty-four karat lotion. Whitening lotion na to guys, na may shining, shimmering, splendid amoy melon. Kaya super bango, para na siyang body perfume. Kung gusto nyo ten times instant whitening plus Korean glass skin. Ang ganda nito guys, no white cast kasi nga kulay gold. Ito guys is may collagen, kojic acid, and vitamin E. Kaya sobrang bilis niya magpaputi at magpatanggal ng mga dark areas. So pwede rin siya sa mga maitim na parte ng katawan. O, sabayan nyo magbalik alindog. Alam na, Rosmar Kagayaku. Nakakaputi, nakakinis, nakakapayat. And may collagen na nakaka-fresh and younger looking and sixty capsule na siya. Kaya bongga dahil three forty-nine pesos lang sixty capsule na seven fifty milligrams na ang bawat capsule. Plus may oral sunblock kaya pag uminom ka nito, protektado ka sa araw. O pak, alam niyo na yung ginamit ni Natnat na nagka-hands, foot and mouth disease siya. Mga peklat nyo, inatnat kondensada, cream nyo na yan. Pero ito guys is yung new packaging natin ng Pekas cream natin. So Pekas Melasma Remover po talaga ito. Pero pwede siya sa mga peklat, ganun. At ang ating sunscreen na no white cast. Ayan, seventy-two hours lock in hydration. Rosmar Kagayaku Premium Sunscreen Gel Cream na may S P F fifty, P A plus plus.
Plus. Pero nung pina-check natin to, S P F fifty-one point six P A plus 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 po siya. So, ayan, Japan and Korean technology. Pwede mong gamitin primer, moisturizer, and syempre sunblock. Ayan. And pwede to sa mga bagets, buntis at lactating. No white cast. At syempre, lastly, ang ating perfume. Ayan, napakaganda ng box, guys. O, diba? Ganyan siya kalaki. four ninety-nine ang isa nito. Pero ngayon, ma-avail nyo ng four ninety-nine, dalawa na. So, nakasealed po siya pag natanggap nyo. Kaya yayamanin talaga. Pang babae at pang lalaki na sobrang bango, guys. As in, twenty-four to forty-eight hours kang mabango. Konting spray lang, kapit na kapit. Para siyang mga imported na pabango na na-avail natin mga Chanel, Dior, ganun. Ayan, ganyan yung lagayan niya. Kaya napakasyala. Babasagin siya, guys. four ninety-nine ma-avail nyo ngayon ng buy one take one kasi nga magpa-Valentine's. Napakaganda ipang gift sa mga loved ones, pang girl and pang boy na. Ops, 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 ang ating Rosmar Kagayaku Soap, forty-nine pesos pa rin, guys. Pwede sa seven years old pataas, buntis at lactating. At syempre, bawal ang mabahog bilat. Charis. <laughs> Ayan ang ating feminine wash, pink and blue. So, yung blue is malamig siya with cooling effect. Pampaputi ng mga singit ko yukot. Ayan, guys. And napakabango, as in twenty-four hours mabango ang kepyas. Pwede rin to gamitin ng mga lalaki, ha. Ay nako, ilang araw na akong di naligo. Buti na lang may Rosmar Kera Mist. Spray, spray <laughs> lang tayo. So, ang bilis makahaba ng hair, guys. Ayan, ang haba na agad ng hair ko. Ano na ako ha, mga four days na ako hindi naliligo. So, ito guys, nakakalambot ng hair, nakakahaba. Ang bilis tumubo ng hair ko, makikita nyo. Pero healthy siya, guys. Ayan o. Eh, di ba nga, merong kulay pa, nagpa-bleach pa ako ng hair, buntis. Ngayon naman, lactating. Bawal magpa-treatment, mga ganyan. So, ito lang ang sagot. May blue rin tayo nito. Amoy pang bata, ganun, vanilla lace. Ito naman, Pure Seduction.